Pitik Calamansi Challenge.
Nahilo na ako, wait lang. Tama na. Lima lang ah.
2, 3, 4, lahat. Oh, 5, game, go.
<laughs> Wait lang. Wait lang.
Hindi, okay. Dapat ano, walang alis ng gusto.
Wait lang, natutumba ako eh.
Ikaw nga ako, try natin.
Yo, walang pressure.
Go.
Wait lang, wait lang, Kuya Jeric.
Dali na. Kaya ko.
Dali na. Muna muna.
Oh, kaya naman.
Paano ba mechanics? Ikot-ikutin sila.
Oh, tapos, nakatakip yung mata. Tapos, pipitikin. Okay.
Ikot-ikutin, nakatakip ang mata, pipitikin.
Okay, okay.
Okay,
20 po yan, 20.
Wala pa, wala pa.
okay, okay.
Game na, okay na yan.
Ako na, game na.
Oo, so yan na.
20, 20.
Oh, go, go.
Ganyan, okay.
Lima lang, Kuya Jeric. Di ko na nga kaya pag ano eh.
Oh, lima. 1, 2, 3. Yuko, 4, 5. Walang alis yung kamay, ha? Ito.
Hindi niya natamaan.
Da! 20 da, 20 ah.
Hindi mo
Oh, ikaw na, yuko.
Wait lang,
natamaan. Next.
Oh, sige, yuko.
natutumba ba ako?
Da, 20 yan da!
Takip, yung takip, yung takip.
Lima lang, lima lang.
Di rin niyo matatamaan.
Tingin.
Kala mo ha, 20-20 ka pa ha.
Oh. 1, yuko. 2,
Ang sakit sa ulo, promise.
3.
Uy, alipin mo ano?
3 pa lang eh, 4.
Okay. 4,
Last one, 5. Tira!
5. Okay. Ito na.
Dalawang pitik. Wrong.
Oh, wala na. Oh, ikaw na, oy.
Ito ba, ito ba, ito ba?
Ikaw naman, Charles.
Last time.
Charles, ikaw naman.
Si Charles, si Charles. Isa lang yan.
Sabi niya.
Isa lang yan, ah.
<laughs> Ikot-ikot challenge.
Oh, ito na lang. Sabi mo talaga, yan. Yuko.
20 po yan, 20 yan da.
1, 2,
Sige.
Ay, ay, 20 daw yan.
Ilan na?
3,
Lima lang.
4, 5, go.
Daya.
Ayun, wala, wala, wala.
Aray!
Wala.
Nauntog. Ay, kawawa, nauntog. Hindi niya napitik.
Halika na dito, dali.
Ano nangyari? Saan ba nauntog?
Doon sa kanto po.
Sakit.
Ano nauntog sa semento?
Tingin, tingin.
Wala, joke lang.
Okay.
Oo, matag, tama
Oh, isa pa.
So, yun ah.
naman, uy, tama na.
Walang may
Wala.
Yo, bakit to, bakit ako?
nakapitik ah.
Hindi. Walang tatanggal kamay siya muna.
Ikot-ikutin po, tapos pagkatapos ikot, pipitikin yung kalamansi isang beses lang.
Okay. Okay. Isang pitik lang hayo ko.
One more, one more.
1, 2. Dati mo kung alisin yung kamay ha. 3, 4,
Daya mo na!
5.
<laughs> <laughs>
Ulit, ulit.
Hindi niya napitik.
Sakit eh.
Oo, 20 rin yan!
Ah, si Kurt, si Kurt, si Kurt.
20 rin yan!
Ako ulit.
Wala may nakakapitik ah.
Sige.
<laughs>
Baka lang kayo may kupal.
Okay.
Kupol.
Yan, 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 yan.
Teka lang. Dito.
Huwag lang ano, ayan, bawal bad words.
Okay.
Okay. Ikot na.
Teka lang.
Nakatakip sa mata.
Okay, and 1. 2.
Look. Ako nga dito sa studio.
Okay. 4, 3.
4. 5.
Last ball na da. Oh, go.
Hindi niya natamaan. Walang nakatama.
Ako muna.
Last na, last na, last na.
Ay, si ano na, Charlie!
Wait lang, wait lang.
Ay, siya na ako.
Wala nakakuha ng
<laughs> Si JC patay
So
20.
gutom sa 20.
wala po pong nakakakuha ng 20 dahil hindi napipitik yung kalamansi.
Oy, tingnan nyo ha. Disqualify pag ano ha. 2.
Alaman mo na minamahal kita.
4.
Hindi na ganyan.
5.
Ah!
Oh!
Nauntog, nauntog.
Wala, dead, dead. Ako na ulit na. Ay, ako naman.
Okay, si Charles.
Game, ayos na talaga. Sakit ah.
Nauntog talaga.
Sabi ko, laki na. Nakakalito, gago.
Dalawa.
2.
Tatlo.
3.
Four. Pre, chinat ko yung baby mo.
Last. 5, go. Walang magalit na kamay.
Puta. Joke lang. <laughs>
<laughs> Yes! Nakuha!
Uy, ako rin, ako rin.
Sino pa? Sino pa?
Ako na, ako na, ako na.
Oh, may 20 na.
Ah, kalaman na, kalaman na, kalaman na.
Ako na, ako naman, ako
Charles.
Uy, ako muna!
naman.
Ayun mo na.
Last na, last na, last na, last na.
Patay gutom sa 20, ako muna.
Last na, last na.
Patay gutom daw sa 20.
Game na, game na.
Ako muna.
<laughs>
Game na.
Ako muna.
Ano na?
Nilalagay yung kamay ko sa ulo niya.
Okay.
<laughs> 1, 2.
Ikot-ikotin ng 5 beses. 2, 3, 4, 5.
Ayos na.
Okay.
Basic!
<laughs> Hindi niya natamaan yung kalamansi.
Ay, 20 akin ah. Ako naman, ako naman.
Oo.
Ako naman, ako naman.
Ito, ulo sa kanto.
20 to eh. Wait lang, kay Jericho yun.
20 na dahil si 20 nagkakauntog-untog eh.
Charles, may 20 na. 1. O kamay.
Wait lang, wait lang pala. Wait lang.
Walang alis ng kamay hanggang paglakad ha. Okay.
Oh, basta 100, ano? Basta 100, wala yan, ano?
Ayoko. Ayoko.
Okay. 2. 3. 4. Basta ka lang.
Wait lang, hindi ko na kaya.
5. Oh.
Ala!
Hindi niya natamaan. Oh, isa pa lang.
Ah, bako na!
Isa pa lang nakatama ah.
Ay, ako na! Daya!
Kamay dito.
Last na, last na, last Daya!
Game!
Patay gutom na tayo dito eh.
Da! Dito!
1,
Basic.
Dito!
2,
Yo! Ayo!
3,
Babaloy.
Dito!
4, 5.
Okay, ang kalamansi pa.
Ako na!
Dapat walang titigil.
Kaya nga, tumitigil ka eh.
Dire-diretso lang.
Yeah, ulit, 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 ulit.
Nadaya eh.
Ulit yan, ulit, ulit.
Ulit yun daw, wala yun daw.
Ba't kaya di matamaan?
1.